Umano'y cover-up at mabagal na aksyon sa investigasyon ng flood control, hinaing po yan ng grupong sumugod dyan sa tanggapan ng Ombudsman. Kaugnay niyan, kumalap pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-ulat ni Bombo Grant Hilario.
Inihayag ng ilang militanteng grupo nagsagawa ng kilos protesta ngayong araw sa Office of the Ombudsman na mabagal umano ang investigasyon ukol sa flood control projects anomaly. Ayon sa ibinahagi ni Mong Palatino, Secretary General ng Bagong Alyansang Makabayan, nagiging selective justice lamang raw ang ginagawang investigasyon laban sa mga sangkot na individual. Aligasyon niya ay mayroong cover-up na nangyayari kung saan hindi isinasama sa mga ipinagpapanagot ang mga matataas na opisyal ng bansa. Kanyang binigyan din na dapat isinasama rin sa investigasyon pati ang kasalukuyang leader ng Pilipinas na si President Ferdinand Bongbong Marcos Junior Naniniwalaan niya sila na mayroon ding pananagutan ang Pangulo kaugnay sa isyu ng korupsyon kinakaharap ng bansa, kung kaya't panawagan niya sa publiko na patuloy na makiisa sa mga pagkilos upang mapanagot lahat ng sangkot sa maanumalyang flood control projects.
Sa nangyayari po ngayon, mukhang hindi umaabot hanggang Malacanang ang investigasyon. Kaya yan ang ating uh, sinasabi na cover up at mabagal na aksyon na ginagawa ng Ombudsman. Tayo ay tutol dito sa selective justice, mabagal na aksyon. Nangangamba tayo dito sa cover up na nangyayari. Kailangan ang investigasyon umabot hanggang sa mga pinakamataas na opisyal. Sa Senado, sa Kongreso, ang Vice President, ang, ang Presidente. Kaya dapat tayo ay patuloy na magsalita at kumilos. Huwag tayong pumayag na ilang opisyal lang ang kasuhan. Ito ay uh, panawagan na dapat patuloy na magsalita ang taong bayan at kumilos.
Habang ganito rin ang paniniwala ni Albert Pascual, Secretary General ng Health Alliance for Democracy, sa sinasabing mayroon umanong cover-up sa investigasyon. Giit niya, may kinalaman rin si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior dahil siya umano ang nag-aproba ng pondo na ginamit para sa maanomalyang mga flood control projects.
Nakikita natin na may nagaganap na cover-up. Ang panawagan namin, lahat ng sangkot dapat managot. At dapat ay isama si Marcos Junior na iimbestigahan dahil naniniwala kami na si Marcos Junior ang pangunahing kurap dito. Kitang-kita doon sa mga uh, doon sa mga investigasyon na nagaganap, may nag-uugnay kay Marcos Junior Siya ang pumirma ng napakalaking pondo para sa flood control project. Hindi kami naniniwala na wala siyang alam kung saan mapupunta itong mga proyektong ito.
Dahil rito'y kanyang ipinaliwanag pa kung bakit mayroon umanong pinipili sa kung sino lamang ang iniimbestigahan ukol sa isyu ng korupsyon.
Uh, hindi na natin naririnig mula doon sa lahat ng investigasyon ng mga formation kuno na tumutugis dun sa mga korap. Halimbawa yung I C I, ah, hindi na natin naririnig na patungo doon sa pag-iimbestiga lahat ng sangkot dito sa korupsyon. Selective justice ang nakikita nating nagaganap ngayon.
Sa ibinahaging pahayag naman ngayong araw ng Office of the Ombudsman, kanilang tiniyak na patuloy ang pagsasagawa ng investigasyon ukol sa flood control scandal. May task force anilang nakatutok rito upang maresolba at makamit ang katarungan bilang tanod bayan. Nag-uulat mula Office of the Ombudsman, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.